Papakain naman po tayo ngayon ng mga alaga natin. So going po tayo doon sa kabilang bahay. Ayan, mga 10 to 15 kilometers away po ata yun doon sa amin, sa bahay namin. So malayo-layo po ito. Yan. Doña Soledad ata tong street na to eh, o yung kalye. And going na po ako doon sa bahay. Medyo malapit-lapit na po ito. Doña Soledad. And then right side po doon sa medyo dulo. Eh, medyo masikip lang dito mga katoks kasi maraming tricycle dito and then bikes. And then yung kalye din medyo makipot. So kasya lang din yung halos dalawang jeep magkabilaan. Yan. Pag doon sa dulo, yan, pwede na, doon na tayo kakanan sa dulo. Pagkalagpas nitong barricade na to, doon. Right side, and then doon sa medyo gilid, meron doon tindahan ng dog food saka cat food. So, bibili tayo kasi nakalimutan natin. Nakalimutan makabili doon sa malapit sa amin na na pet shop. So, meron din naman po akong dalang food, yung rice and then yung chicken, hinalo ko po. Favorite nila yun eh. And then yung Whiskas din na hinahaluan din ng rice. Gusto rin yun ng cat namin. Kaya, so park muna tayo dito. Yan. Lakad tayo konti kasi doon pa yung tindahan. Tanungin natin kung meron silang power cat kitten. Kuya, may power cat kitten ba kayo? Wala pa, nagtatanong na, no? Ako, wala daw. So, adult na lang po siguro. Adult na, yon, adult na lang. And then yung pedigree puppy para doon sa ating mga aso. Yan ang kanilang gusto pagka wala silang mga wet food. So, yan. Salamat, kuya. Medyo ano to, madami-dami oh. Yan. Dito na po tayo going to house na po. Malapit-lapit na tayo dito sa bahay. Yan. Mabilis lang din yung biyahe pagka walang traffic, pero medyo malayo-layo talaga siya. Kailangan lang na tiis kasi doon sa may bandang Kaingin, sobrang traffic. May mga cat din po dito. Pwede natin balikan yan sa susunod. Bigyan natin ng pagkain.
Yun, dito na po, malapit na. Sa may left side po, red gate. Yan. Ay, masikip, may nakaparada sa kanan. So, ikot tayo. Dito tayo sa kanan pumarada para pagka may dumaan, hindi tayo maabala. Yan. Ito sa may likod. Yun, may dalawang pusa. Pwede natin itong bigyan ng pagkain. Baka gusto nila ng cat food. Tingnan natin. Tingnan natin mga katoks. Yun, dito na pala yung mga pamangkin. Mga pamangkin ko, andito na. Umuwi na pala sila. So, yun. Bigyan muna natin ng cat food yung mga stray cat. Kawawa naman. Yan o, Ming Ming. Ming Ming. Yan. Okay, baba na lang natin dito para makakain sila. Mailap po talaga pag ang mga stray. Kasi hindi yan sila nahahawakan eh. Yan, kumakain sila oh. Ayan, gutom din pala. So, susunod bigyan ulit natin sila. Pasok na po tayo. Ito po yung mga pagkain nila, yung dry food saka yung kanin saka Whiskas. Yan. Uy, ang saya-saya nila oh. Si Choco, yan yung may brown sa ulo. Mika saka si Albi. Napakain ko na nga po sila. So, hindi na sila makulit. Pagkabusog na po yan, mga mababait na po. Hindi na po lang makukulit. May nanganak nga po pala to si Mika. Lima yung anak niya. O baka gusto nyo, mga tuta. Message lang po. Mga ano pa, mga isang buwan pa, pwede na yan. Yan, yan. Sinasabi ko sa inyo kanina, si Tumi, yung cat namin. Tapos na rin siyang kumain. So, naglilinis na. Siguro mga ano to, around 4 to 5 kilos siguro siya. Ganon siya kalaki. Sobrang bigat. Tapos, dyan lang siya, paikot-ikot lang. Ang taba. Ano po siya, Persian cat. Yan. Nag-iisa. Siguro pagka may mga babae kayo dyan na cat, sabihin nyo lang. Lalaki po si Tumi. Yan, pwede nyo pong ipastad sa kanya. Salamat!